At dahil tayo nagluto, ay syempre ay ang unang subo, ay di sa akin muna unang subo dahil para malasahan kung gaano kasarap. Ayun, unang subo ay ang carrots, ang napakalutong na carrots, napakasarap. Importante ang gulay sa katawan. Kaya inuuna natin ang gulay.
Mamaya ibaba mo yung wig.
Nako, delikado. Mukhang may manghihingi pa yata ng ulam.
Tanga-tanga ng hayop na yun.
Ay, ano ang lumabas, nanay?
20-12.
Ay, bakit ano ba kagabi?
Di ka birthday ni Julita sa 20.
Ayun anak.
Oo, 66 na siya. Oh, di kay 12 man din yun.
Yung
Ay, oo nga, ano. Oo nga.
Dala. Ito, pabalato. Kain na, nanay.
Ihatid ko lang.
Kahapon, kanina.
Di na po ikaw.
Tapos isasama natin yung nagsabi sa inyo na ako tumamat, pababalian ko kay Mamay Basyong.
<laughs>
Pang ina mo ka. <laughs> Sige, ito nga may 17.
Bakit? Sino sabi tumama?
Yung kanyang plate number.
Ay, oo nga, ano?
Ay, daw yung nakaupo pa ni Ambel dun kahapon sa
Hindi ko naman
Oo nga!
tricycle.
Mm.
tinanong.
Putang ina. Eh, ay, hindi ko ano, <laughs> hindi tinatayo ko yung 23.5, kayo eh, o 2, o 23.35, kayo 17. Nakalampot ako hindi.
Hindi ako kita.
Hindi pumasok yan?
Walang pasok.
Ayaw. Walang pasok?
Kain na kayo, nanay.
Ayaw, pumasok. Ay, init ko.
Kayabong naman ito.
<laughs>
Wala daw ka ng teacher. Eh! Ba't tayo pumasok?
Masama akong lalamunan.
Inuubo. Ang ubo, eh, ubong aso ga. Para yung nasa kahon na, ay, babato. <laughs> Sabi ko, ba't hindi ka ano?
Ay, kay, magpa-xerox kayo, baka mami bigla mawala ng kuryente. <laughs> Ako nagpa-xerox na. Baka bigla mawala ng kuryente, hanip na may bagyo.
May bagyo ka?
Xerox na pala ako.
Eh, oo, si Christine.
Saan ang ano? Hindi na kami nakapanood ako ng balita eh.
Super typhoon daw yun.
Ay, ina ko nga. Ano pa naman?
Oo. Hanggang ano pa yan?
Hanggang silangan na tayo ngayon.
Hanggang Huwebes pa, Biyernes.
Ang alin?
Wala na yan. Sabado daw ang ano, labas.
Ang pasok. Ano ba? Bakit ganun lang ano? Hindi naman masama pagbagyo. Maasin dito silangan.
Ano yun, nasa Bicol.
Mm.
Sa ati wala naman eh. Ulan nga laan.
Mm.
Nakain na, anak.
Paghangin silangan, lagay ang ano, ang takbo na yan eh, palabas eh, ano.
Bibi. Magsabaw ka, anak.
Bicol lagi yan, Bicol. Dadaan lagi sa atin dahil lagi.
May baon na si CJ.
Ha?
May baon na.
Mm. Magbabaan.
Yung si B-Boy, lagi nang umuwi ng tanghali. Pag may nakasinta namang hindi pumasok, sabihin niya, hindi daw siya mapasok at masakit ang ulo. Puta, inabit niya.
Aba eh. Kasama din naman sa ano eh.
Sa top.
Sa owner.
<chuckles> Magaling naman si Beboy eh, di kaya nasa star section yan na.
<laughs> Palukulo ko lang tik na eh, ano eh.
Nasa star section man din yan.
Ay, nako.
Mhm.
Pagulo na naman dito sa Indras.
Mm.
Malating na naman si Dingson.
Ewan ko pa si Ayan. Uuwi din siguro si Ayan.
Ay, yung pa hindi umuwi, nauwi si Dingson.
Mm.
Kaya nanay.
Ay, ako, kumain na ako.
Okay, plato.
Bayo, kung makakalimutan nanay ano ha.
Kumain uli kayo, nanay.
Sabay mo.
Ha? Lahat ng... Ay, alas 12:30 tayo mapunta na dun.
Ba't sabihin ko, wala kang ano ngayon, wala kang balot?
Meron nga, at magpapabili pa ng plastic ay ikil. Mga para balot.
Oh, ano ka kagabi tumain doon sa 7?
Ano? Kagabi ay 35-25.
Akin din yun, numero yan, yung plaka ko.
Ayan,
Yung ano, yung...
Nasaan?
35-25.
Nasaan?
Yan, yung aking ano,
Ayan, kanya ding numero ng kanyang plate number, 234, 235.
235.
Ang tanga naman na rin.
Oh.
Nag-aapin na sa kanya ng ano eh.
<laughs>
Nandiyan lahat na tama sa tricycle ko. Hindi ko naman.
235, eh, di kay 36.
Katulad ng 23, 23-5, ay nasa iyo din yun.
Mm. Yan nga, 20 yung ano.
Tumama na rin yun.
Ay, hindi agad sinundan yun, ano? Eh, kung 23, eh, kung 25, 35 eh.
Bigay yung 35-14.
Ha?
Yun din. 35-14. Andun din.
Hindi, sana sinundan agad na rin ng
Ay pag tinayan ko naman, hindi naman nalabas.
Buti tayo walang taya ngayon.
<laughs>
Ay, ano yan eh, tagal ko nang inaalagaan yung mga numero yan eh, hindi nalabas.
22, ay di, hindi, ay, tama.
Ay, dati man din si Mamay Basyong doon nakatira. Ano? Yan, yan ba?
Oo, yan doon sa clubhouse, diyan sa top house na yan.
Ano? Yan, yung may, yan.
Oo, yung isang ayan.
Okay? Dito?
Ha? Oo, yan. Top house nga.
Sabihin niyo sa mga bas yung ay lumipat na uli dyan at nang hindi na kayo namamasahe papunta doon.
Kami dyan nagpapatawas eh.
Mm. Pag siya duty din siya siya ang gwardiya sa gabi eh.
Ah, sarap.
Kaya, eh di
Ito yung mas masarap, yung pakpak.
Oo, malaki na rin.
Oh!
Umayon ang mga una diyan.
Oh, talaga namang supsup ang daliri eh.
Mga yun ang mga pioneer diyan.
Sa sarap naman. Lasang-lasa naman ang reno, ang liver spread.
Malaki na si ano. Yan si Wilson, pag ayan nag-ano,
ano,
nag-retire diyan dahil ayan eh, oo. Yan ang pinakasapol diyan. Hindi pa siya manager, eh, nariyan na yan.
ba't manager ang tawag doon?
Ay, paano nga, siya nga ang pumalit kay Pumalit
At habang kayo ay natatakam sa aking pagkain ng aking chicken afritada, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe sa aking channel.
siya ang tawag na siya ang pumalit kay ay noon eh, madaming bangka.
Simple lang gagawin nyo. Pipindutin nyo lang yung subscribe button at yung notification bell para updated kayo sa aking channel.
Ano lang
At yung gustong gayahin ang recipe na ito ay nasa description box po ang ating mga ingredients. At kung gusto nyo pong mapanood kung paano ko ito niluto, balikan nyo po ang sinundang video nito.
Dami.
Ang title po ay Chicken Afritada ala Kuya Tokits. Panoorin nyo po ang buong video at makikita nyo po kung paano ko niluto ang chicken afritada.
Hindi kaya tao. Ba't doon nga sa pusa, hindi ka...
Simple-simple lang guys.
Hmm?
Mukhang daw hindi na siya makapahinga.
Aba, Diyos ko po.
<laughs>
Ay, sus Mariusip.
Nakakain kita.
Ay, doon nga naman siguro siya, eh, wala naman siya binabantayan.
Lagyan mo sabaw nak, masarap.
Oh, ay di nakaano lang siya doon sa gubat.
Ay, puta naman. Hindi naman ako titira doon kay Nalusi nung pataas na yun. Kakahingal.
Mm.
Kasama ka ganun?
Oo, tayo nga.
Putang ina. Anong tarik ng hanip na yun?
Mm. Hindi, ang ibig ko sabihin pati eh, wala masyado, walang tao, ano? Wala masyadong tao doon. Hindi kayo nagkalungkot doon. Lalo na yung parte ni Yingpul na yun, nag-iisa si Yingpul doon.
Saan?
Yun nga, di kayo malayo siya kay na Jobel.
Kaya nag-Jobel.
Mm.
Sa dulo doon?
Malayo man din siya. Oo, sa dulo pa naman siya eh. Halos nga nag-iisa doon siya sa may itaas. Naku, ako hindi maaari doon, ang lungkot. Lalo pa ganitong tag-ulan, ano, di kulimlim na kulimlim doon, ano. Ang layo ng tindahan.
Ay, ibig sabihin ay ano, malayo naman sila sa baha.
Baha. <laughs>
Putang ina, pag inabot ba sila ng baha doon?
Ay, nakatirik na.
Putang inabot na yan.
Ay, kung ang tubig na may galing itaas doon sa kalye, sa kalsada.
O, ay papagay naman yun, na di papagay naman ang ano.
<laughs>
Ano ko, hindi ako matira doon. Kahit pa
Ano, yung gang, ibig ko sabihin, ang layo pati sa tindahan, no?
malayo sa kabiyas na.
Bago makababa sa tindahan. Diyos ko po, oh, ang layo. Oh.
Tangina.
Si Atina ay mayabang.
Ikaw,
Wala daw, ang kanya daw ma'am ay absent. Ba? <laughs> Tatanong ko na, ba't hindi? Wala, absent ang aka, ma'am. Kakalintik na ma'am mo yan, lagi na lang absent. Eh, siya nga, ika eh. Bali siya nga ayaw pumasok. Hindi ka nilalagnat.
Hindi.
Painumin ng ano, dapat di antibiotic na eh.
ha? Lagnat laki.
<laughs>
Hanggang na yata dyan ah.
Oo.
Kain na kayo, Bugi.
Kakain na na. Kain na.
Makabahagi din kaya ng sandakot pa.
Ay, pa rin eh. Panik ah.
Kumain na kami.
Anong ulam niya?
Ala, di na tinulang manok. Wala nang
Ano, ari din sa amin. Manok ka ng inya.
Alay, baboy yata yung cake ko nga.
<laughs> Wala
Kaldereta.
Tinulang manok.
gang isda.
Tinulang manok sana eh, hindi mo natuloy eh.
Ano?
Hindi mo natuloy ang pagluluto ng tinulang ito. Walang manok eh.
Ang dami manok sa inyo?
Papaya nga lang niluto. <laughs>
Ano? Ah, ang dami manok sa inyo.
Mm-hmm.
Tinulang papaya.
Walang papaya, hinabot.
Mm.
O, dilagyan ng Knorr cube.
Knorr cubes, lagyan, dahon ng sili, di kaya sarap na nun. Ako sa akin, katalo na din yun.
Di walang papaya, ganda akong sili. Hindi ayos.
Oo, ayos nga. Diyos ko.
Hindi pa nauwi yung may bahay dyan.
Ala, hindi na yun uuwi dyan. Putres na yung bulok na nga ano.
Ay, bulok na eh.
Ako, lalo na ang loob na yan.
Ay, nagtitinda pa. Nagtitinda pa yun doon. Hindi na yata nagtitinda eh.
Ayun.
Ay, ewan ko. Nagtitinda pa kasi Lenlen?
Titinda na ulit.
Ah, naroon. Ano mga tinda niya? Yan, si pantanghalian.
Tsaka palamig.
Kung pa iba ang panahon eh.
Palamig, oo. Oo nga, ano. Yan ang mahirap eh, paghangin silangan tayo, dala na yan.
Hindi naman siguro, huwag naman. Oo.
Huwag naman nga. Eh, pero pag mga ganyan, pag panahon na, kung iyon ay habagat, ang hangin ng habagat ay pataas. Tayo nasa baba, nataas ang hangin. Kaya palayo ang bagyo sa atin dito sa Mindoro. Pero pag bumaba ang hangin, amihan, tayo ay nasa baba, pababa pa rin ang ano, ang hangin. Dala din tayo.
Kabili ng plastic at malagyan ng plastic yung
Alin?
Ayoko nitong balat.
bintana namin doon.
Mm.
Walang piyas na niya.
Kaya pa.
Ay, oo.
Ang galing. Lagyan mo sa sabaw na. Lagyan natin sabaw, masarap.
Ayaw ko.
Ayun namang 180, di kayo 180 nga yun
Ayaw mo?
Yan yung sa isdaan na yung ano, yung ayaw ko.
na binalidate, ano. Ang sabi ni ano, ang sabi ni, pangalan nito, ang sabi ni Ninyo, 120 laang ang ano, doon sa 180 ngayon, dito lang yun ha, dito lang sa atin.
20. 20.
180. O ay 20 daw lang ang makukuha, ang pipiliin.
Oo nga, eh, 20 lang makukuha.
At sa isang taon, parang pahirapan pa kung makakasama yung 20 ayon.
Naku, sarap patatas. Sarap ng patatas. Kaya yan, kainin mo. Hindi, kainin mo, sarap.
Yung 20 ayon na piniling ayon, titingnan pa sa isang taon kung makakasama.
Lagyan mo sabaw, sarap. Yung patatas.
Sabi ni Ninyit man din.
Ebe.
Dahil sa dami nga daw ng ano,
Ito pa.
Ay, ayoko nung
dahil wala kaya daw problema, yun sa 20, wala tayong slot ang San Teodoro.
Hindi, sige yan, kainin mo. Sarap. Sige. Hindi, kainin mo.
Walang slot na ipapasok yun 20
lamig.
May pa yung tubig.
ayon.
Pwede ayaw na. Ito na.
Ano, kumain ka pang patatas.
Hindi katulad daw doon sa mga gaya daw ng mga Bansud, ang laki ng slot.
Para si Audrey, matikim lang ng kaunting kanin. Ah. Mama, ayaw ko na. Sabi naman, tangin ka, hindi ka na naman kumain, hayop ka. <laughs>
Pinipilit. Eh, pag ano, hindi yan kakain, kundi
Ano nasa amin? Ano nasa amin sa umaga? Nakakain din naman din. Hindi ka naman, yung nga namang tulog ka pa.
<laughs> yun nga ako yung minsan na kayo mapupunta sa inyo. Sabi ko, ano ka naman din nga sa mga are?
Tulog ka pa eh, ang mga bunganga eh.
<laughs>
Ay, si Bunog, kahit wala pa alas 5 yung maligo na agad.
Oh.
Lagay ko yung dinadala mo na yun. Lagay mo ng damit doon sa school, doon ka na matulog.
<laughs> Si Bunog.
Para mo lang, oo.
<laughs>
Ito po, ang pagkakaagang pumasok.
Bago ang ingay, ano.
Bago kagabi umuwi ay 8:30 na eh.
Bakit? Saan galing?
<clears throat> Practice daw.
Kailan ka ang unit meet ha? Kailan lang may laban yung mga ini sa Puerto?
November yata.
Ah, November.
Kaya pala magpa-practice.
Man.
Ano ka sasalihan nun? Ah, badminton.
Badminton. Sasali ka sa ano?
Banda.
Pinagpahabisaan baton.
Oh.
Hanap pa tayo ng baton doon sa Calapan.
<laughs> Doon nga yata naman nabili sa ano?
Putol nyo ng kakawati dyan.
Hindi, doon yata nabili sa mga nagtuturo.
Doon kay Guhit Art.
Ah, kay doon ka.
Sa may tapat ng baby.
Ba't di, marami namang ano, yung mga tapos arin kay ano,
Ubus na ako. Ubus na.
kay Sab.
Kay Sab.
Ano na yun, eh, liar na si Sab.
Kasali.
Hindi na siya, ano, baka lang may humiram.
Ba, hindi ko alam. Baka nahiraman ng iba.
Hindi na siya, ano, baton.
Hindi, kaya pa.
Ay, ano ba yung papalitan ng uniform ng mga yan?
Kutsara mo na, kutsara mo.
Hindi.
Next year pa, kaya nga ari walang mahirman, yung mga graduate na walang mahirman ari dahil hindi naman sa isang taon pa ang laban, sila ay dyan lang ng bayan, saka dito sa alumni.
Ah. Kasi isang taon pa naman yata sila laban. Ah. Kasi mahiram, saan mahiram ng
May dahil tayo sa Andre. Arin kay ano?
kay Sab.
Amo, wala namang pagkakasyahan ari kundi kay Audrey din lang yan, damit na yun.
Bebe nga, bebe ba? Be. Wala, o, sira ang parehong payat eh.
Oo, hindi naman, yung lalaki ng mga kasali ngayong baton.
Ano ba ako?
Ayan kay Athena. Bibili.
Wala, hindi bibilhin. At wala.
Naipapalitan na naman ng uniform ng mga yan sa isang taon.
Wala namang nabibilhan nun at siya'y pasadya. Kaya hihiram lang, ari dapat gusto mga tapos.
At patapos na nga po pala tayong kumain. Maraming maraming salamat sa panonood.
Pag
Ay, lalaki na nung natapos.
At katulad po ng sinabi ko, simple lang gagawin nyo.
si Deia, hindi maintindihan kung sasali o hindi.
Mag-like, mag-share, at isubscribe ang channel na to.
Sasali daw, bawo hindi daw naman nagpa-practice.
Pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking
Hindi naman yung makakasali ko mag-iintindi.